Guys, gusto niyo bang malaman kung paano ginagawa itong green screen? Dito mismo sa Ads on Reels ha, huwag na kayong pupunta sa iba. Dito mismo, ituturo ko po sa inyo kung paano nga ba yung ginagawa ng mga content creator na yung ulo lang nila tapos nag-explain sila doon sa kanilang video na pinapakita sa mga viewers. Tuturo ko po sa inyo. Sundan nyo lang po ito. So ganito lang guys, kung gusto niyo gumamit ng green screen sa Ads on Reels. So pumunta po kayo sa inyong profile. Okay? Or sa page man po yan. So sa akin po, Notnot Palaboy, hindi po ba? So i-click nyo po yun. Tapos punta po kayo dito sa Reel. Ayan. So ganyan na po yung lalabas dyan. So dapat po, meron na po kayo mga images na pagpipilian dyan in case na yun ang gusto nyo maging background. So pumunta po muna kayo dito sa taas. Ito, i-click nyo po yan. Punta po kayo dito sa green screen. Ayan. So continue, allow, allow. Okay. So yan na po yung green screen. Hello. So ngayon, doon natin itututok yung camera. Ayan. Doon kasi ako upo eh. Tapos, dito sa green screen, i-click nyo po ito. Ito po ha, i-click nyo po yan. I-click nyo yan. Tapos, pili po kayo ngayon ng images kung anong gusto nyo. So, bahala po kayo. So, sa akin, piliin ko tong crush ko na to. Crush ko to eh. Ayan. So, done. So, ngayon, naandyan na siya. O, di ba? <laughs> Ngayon, pupunta ako doon guys, sa harapan. Tapos, kailangan, pag pupunta kayo doon, lalagyan mo ng timer. Huwag nyo kakalimutan lagyan ng timer para na nun eksakto. So, merong 10 seconds, merong 3 seconds. So, lagyan natin 10 seconds para makaupo ako na maayos. Tapos, isa-set natin ng ganito. So, yan na guys ang mangyayari yan. Katabi ko na si Mayor Guo. Okay ba? Kasi dahil wala siyang alam, ako na lang magpapaliwanag sa kanya, di ba? Pwede kayong mag-explore dito sa inyong Reels mismo. Huwag na kayong pupunta sa iba. Dahil dito, pwede mong lagyan ng kahit anong background ang gusto mo. Basta mamili lang kayo, mag-upload lang kayo ng mga picture kung ano po yung gusto nyo maging background kapag kayo po ay nagsasalita. Katulad niyan, pwede ko siyang takpan. Okay? Pwede ako umupo dito, pwede siya. So, pwede nyo rin pong,
pwede nyo paliitin, pwede nyo palakihin, pwede nyo ganyan yan. Halimbawa, nahiya kayo, gusto nyo ng green screen pero marami kayong pinagkakautangan. O di ang gawin nyo, o dun, sa pinakasulok lang. Ayan, ganyan, dun lang kayo. Para hindi kayo masyado makita ng pinagtataguan nyo dahil ang dami nyong utang. Dun. Gusto nyo dun, isulok to pa dun, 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 ganon. So, pwede mong i-adjust yan guys. Yan, ganun lang.
O, diba? O, thank you, Mayor Alice. Sana naman, eh, grabe yung pinagdaanan mo sa buhay. Ngayon guys, yung ginagawa ng mga content creator na nagbibigay sila ng review doon sa mga video na hindi ko alam kung kanila yon or kung saan lang man nila kinuha, ganito lang rin po yung ginagawa nila. So once na nandito po kayo sa green screen, no? Maghanap po tayo ng video, Laboy. Yan. O, tapos ngayon, ang gagawin mo dyan, papalitin mo ngayon yung iyong, yan. Okay, punta ka doon. So, ganyan lang ginagawa nila, guys. Yung mga kumukuha ng video na hindi sa kanila. <laughs> Charot. So, pwede nyo palakihin, pwede nyo palitin, ganyan. So, eh, siyempre, bago mo gawin pala yan, siyempre, dapat naka-turn on yan, ha. Huwag nyo kalimutan, iti-turn on nyo yan. So, pag tinurn on nyo yan, halimbawa ganito, o, dyan. Dyan tayo, o, yan. Ayan, guys, panoorin natin to.
Natin to, yung mga gagawin ni Notnot Palaboy, oh. Tingnan nyo naman, oh, may pinapakita siyang sapatos. Ang galing. Hintayin nyo, guys, ha, hanggang sa huli. <laughs> Di ba? Ganun ang mga style ng mga yan, eh. So, ganyan. O, yan, ha. So, ganun lang kadali. Tapos, pag tapos na, guys, Panoorin natin to, Yung mga gagawin ni...
Then, stop nyo yan. Oh, see? Tapos, I-next nyo lang.
So, ganun lang kadali.
O yan. Meron na kayong i-upload na reels. O ganun lang po guys, kasimple yon, okay?
So guys, dito sa Reels, kailangan mag-explore ka lang. Parang sa relasyon din lang yan. Huwag na huwag kang pupunta doon sa kabila. Dito ka lang, explore mo. Pag-aralan mo mabuti kung ano nga ba yung kulang para nang nun magkaroon kayo ng wagas na pagmamahal sa isa't isa. At huwag na huwag mo ikukumpara yung partner mo sa iba. Kasi otherwise, eh talagang maghahanap ka ng iba. Sana po nakatulong and syempre, bumalik po kayo dito everyday. At marami pa ako ituturo sa inyo dahil dito, may natutunan ka na, nakabungis-ngis ka pa. Bye!